Tignan mo to. Kapal ng mukha. Park na yung ano, tapos eto hindi naman parking to eh. Ginagawa nilang parking. Main road. Kala mo nabili yung main road. Oh, grabe mga parking dito eh. Main road eh, pinaparkingan. Tamo oh, nagta-traffic dito. Aga-aga, anong oras pa lang? Alas otso. Tignan natin cause bakit nagta-traffic. Diba? Oh, H O A, H O A ng Green Estate. Ano bang magandang aksyon na gawin nyo dito? Main road to eh, oh. Tignan nyo ginagawang parkingan ng mga ano, sasakyan. Kalsada mismo. Tignan mo, nakakulambo pa. Takot na takot malamukan.